Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Naglalaban ako sa Afghanistan nang sumabog ang isang IED na nagtulak sa aking katawan mga 15 talampakan. Nawalan ako ng malay ng ilang minuto pagkatapos ng pagsabog, at pagkatapos ay naaalala ko, sa aking semi-conscious state, na dinala sa isang field gurney at pagkatapos ay dinala sa field hospital sa pamamagitan ng helicopter. Sa loob ng helicopter, natatandaan kong nanonood ako mula sa isang posisyon sa itaas ng aking katawan habang ginagawa ako ng response team. Pagdating sa loob ng ospital, natatandaan kong mahinhin kong pinagmasdan ang kaguluhan sa ilalim ko habang inaalagaan ng mga mediko ang mga sugatan mula sa aking kinalalagyan sa isang sulok ng bubong ng tolda. Naaalala ko ang pagtingin ko sa ibaba mula sa isang posisyon na direkta sa itaas ng aking katawan, at kahit na ang pagtingin sa tolda mula sa isang mataas na posisyon sa labas ng tolda, na para bang ako ay nasa tatlong posisyon ng sabay-sabay. Dapat ay nag-flatline ako dahil ang doktor ay naglalagay ng defibrillator nang maramdaman kong hinila ako paitaas. Hindi ako nabagabag sa anumang paraan habang naglalakbay ako paitaas. Sa katunayan, hindi ko na matandaan ang pakiramdam na kasing sigla ng naramdaman ko sa sandaling iyon. Bigla kong napagtanto na naglalakbay ako sa isang napakadilim na lagusan, at sa dulong bahagi ng lagusan na iyon, nakita ko ang unang lumitaw bilang isang napakaliwanag na bituin na mahinang nagpapaliwanag dito. Habang naglalakbay ako sa tunnel sa hindi kapani-paniwalang bilis, nakita ko ang paglaki ng bituin, kung kaya't habang papalapit ako sa bituin, mas kahawig ng araw ang anyo nito. Napagtanto ko na ang liwanag ay talagang isang banal na presensya na humihila sa akin upang makipag-ugnayan dito at sumanib dito. Nagpakita ang liwanag ng karelagan at kadakilaan na hindi ko mailarawan ng mga salita. Sinimulan kong tingnan ang liwanag ng may pagkamangha at pagpipitagan, at sa buong paligid ko, naunawaan ko kung ano ang tila nakadamit ng mga banal na tao ng mapitagan at taimtim na nananalangin sa Diyos. Lahat sila ay nakasuot ng magagandang damit o togas, at tila sila ang mga banal na lalaki ng iba't ibang paniniwala. Ipinaalala sa akin ng mga banal na lalaki ang mga larawan sa mga aklat na iyon na tumatalakay sa kultura at paniniwala ng isang sinaunang relihiyon o ng isang lumang mundo na katutubong tribo na paminsan-minsan ay humihiram sa lokal na aklatan. Lumaki ako sa isang Kristiyanong pamilya, ngunit kahit sa murang edad, naiintriga na ako sa ibang kultura, relihiyon, at sistema ng paniniwala. Sa aking kabataan, natagpuan ko ang aking sarili na sumasalamin at kahit na niyayakap ang mga turo o paniniwala ng ibang mga kultura o mga relihiyon na sumasalamin sa akin.
Habang nilalampasan ko ang mga banal na lalaking iyon sa aking paglalakbay sa lagusan, naririnig ko ang bulungan ng kanilang mga panalangin, at nakikita ko silang kumukumpas na parang may binabasbasan, ngunit hindi ako sigurado kung pinagpapala nila ako o iba pa. Gusto kong huminto para tanungin sila kung gaano na sila katagal sa lagusan, ngunit sa pagkakataong iyon ay pilit akong itinulak patungo sa liwanag. Lalong lumiwanag ang lahat habang papalapit ako sa dulo ng lagusan, at sa pinakadulo, parang liwanag lang ang umiiral. Sa liwanag, isang serye ng mga larawan ng mga sandali ng aking buhay, mula sa araw ng aking kapanganakan hanggang sa kasalukuyan ay nagsimulang kumislap sa aking paningin. Nang matapos ang serye ng mga imahe, tinitigan ko ang nasa lahat ng dako na liwanag at nagtaka tungkol sa buhay at tungkol sa mahalagang sarili na ipinanganak sa Earth na may katawan. Iniisip ko kung ano ang minsang nagkaroon ng katawan na nakaranas ng buhay sa isang katawan upang ibuhos ang katawan sa pagtatapos ng kanyang buhay sa lupa. Habang nakatitig ako sa purong puti, biglang lumitaw sa harapan ko ang isang globo na nagliliwanag ng maningning na gintong liwanag. Lumaki ang globo habang papalapit ito, at lumaki ito sa laki ng beach ball bago ginawang isang hindi mailarawang nilalang na puro liwanag. Habang lumulutang ang liwanag na iyon sa aking harapan, pinag-aralan ko ang anyo nito at ang napakalaking tangkad nito habang iniisip ko ang mahalagang kalikasan nito. Nagpakitang tao ang nilalang kahit na isang tao na matayog ang taas at napakalaking pangangatawan. Ang mga tampok ng mukha ng nilalang ay lumitaw na parang nakasketch ng isang pinong tinta na quill, at ang gininto ang buhok nito ay malinis na ipinakita. Ang nilalang ay tila tao, ngunit ito ay kumikinang, pumutok sa kuryente, at naglabas ng gininto ang liwanag na nagbigay ng impresyon na ang nilalang na iyon ay talagang personifikasyon ng enerhiya. Ang anyo ng nilalang ay tila tumigas habang ang translucent na anyo nito ay lalong lumalabo, at sa sandaling iyon ay biglang nabuhayan ang omnipresent na puting tanawin habang nagsimulang palibutan kami ng ibang mga light entity. Sa larangan ng liwanag na iyon, nakita ko ang mga nilalang na mukhang tao, at iba pa na lumilitaw bilang kumikinang na mga globo ng liwanag at kulay na tumalbog ng masaya at masayang masaya. Ang kanilang buhay na buhay na enerhiya ay nakakahawa kaya naramdaman ko ang aking pagkatao na puno ng isang spectrum ng mga emosyon ng mataas na intensity. Magtatanong na sana ako sa liwanag nang magsimula itong makipag-usap sa akin, at sa halip ng mga salita, ang narinig ko ay parang isang koro ng mga tinig na may perpektong tono at timbre. Tumingin ako sa kanan ko para makita ang dalawang kahangahangang nilalang nang sabihin ng liwanag, ang dalawa ay sina Michael at Gabriel. Pinili ka ni Michael bilang kanya, at narito si Gabriel para ipakita sa iyo ang hinaharap. Nilampasan ko sina Michael at Gabriel para tingnan ang isang nilalang na may napakalaking tangkad na pinalamutian ng pinaka-elaborate na nababagsak na damit. Tulad ng iba, ito ay isang nilalang na may kagandahan ngunit ang kutis ay tila mas maitim kaysa sa kanila at ang mga magagandang mata ay tumitingin sa akin na may yelo at matalim na titig.
Iyan ang itinaboy sa langit. Ikaw, na binigyan ko ng pagpipilian, ay maaaring sumama sa iyong pinili, sabi ng liwanag. Akala ko kasi pinili na ako ni Michael, pipiliin ko siya. Si Michael ay lumitaw na kasing lakas at lakas ng iba, at ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa apoy na nakita kong nakakabighani. Sa kabilang banda, ang mga mata ni Gabriel ay tila mas malambot at nagmumula sa pag-unawa. Pagkatapos ay tumingin ako sa liwanag na nasa harapan ko, ang nilalang na ang mga mata ay puno ng pagmamahal, init, at autoridad. Magiging sundalo kita, at sasama ka kay Michael. Darating din si Gabriel sa iyo minsan. Magpapadala ako ng iba sa iyo, at ang iyong bunga ay hindi mahuhulog ng malayo sa puno, ang katotohanan nito ay magiging maliwanag sa panahon ng The Gathering, ang sabi ng liwanag. Noon ay lumitaw ang limang orbs ng liwanag, gumagalaw ng masaya at mapaglaro sa harap ko at sa liwanag na nilalang. Ang mga orbs ay magkapareho ang laki at hugis, at ang kanilang kulay ay halos iba-iba sa kulay, maliban sa isa na asul ang kulay. Sila, tulad ng lahat ng nilalang na naririto, ay sa inyo na sa akin. Lalapit sa iyo ang mga nilalang na ito, at mas aalagaan mo sila. Magkakahiwalay silang lilipad, ngunit magsasama-sama sa oras ng pagtitipon, ang sabi ng liwanag. Sumagi sa isip ko noon na baka sinasabi sa akin ng nasa harapan ko na ang mga nilalang na iyon ay magiging mga anak ko, ngunit noong panahong iyon, bata pa ako at wala akong planong magpakasal. Isang napakagandang kristal na naghahain ng pinggan, kumikinang sa mga kulay ng bahaghari, ang lumitaw sa aking harapan. Ang pinggan pagkatapos ay nabasag sa libo-libong piraso, at tiningnan ko ang mga individual na piraso habang kumikinang ang mga ito sa mga kulay ng bahaghari, ngunit bawat isa sa kanilang sariling natatanging paraan. Pinagmasdan ko ang mga pirasong iyon na nagsama-sama at nagsimula silang muling magsanib upang mabuo ang orihinal na pinggan. Naisip ko na ang pinggan ay isang metapora para sa paglikha at ang mga piraso ng basag na pinggan ay kumakatawan sa mga individual na kaluluwa ng universo. Sinimulan kong pagnilayan ang kahulugan ng mga salita ng liwanag na nilalang, at habang iniisip ko ang kahulugan ng mga ito, narinig ko ang liwanag na nagsasabing, tingnan mo ang mga palatandaan na nagdudulot ng pagtitipon. Noon ako ay nadala sa isang karanasan ng sa hinaharap, at naroon ako sa gitna ng mga nakaunipormeng sundalo upang magpatotoo sa kanilang pakikipaglaban sa kanilang kaaway. Napanood ko ang mga nakaunipormeng lalaki, na ang ilan ay mga Amerikano, ay pumatay ng libo-libong lalaki, marami sa kanila ay nakauniporme at mga nakasuot ng sibilyan. Pinanood ko ang pagpatay ng mga sibilyan sa ibang mga sibilyan, mga lalaki ng iba't ibang bansa at relihiyon, sa loob ng maraming dekada, at naramdaman ko ang kanilang pagdurusa, ano ang sanhi ng labis na pagdurusa, at hanggang kailan ito magpapatuloy, tanong ko sa dalamhati, manbiktima ang tao sa tao hanggang ang tao ay manalangin para sa tao, ang sagot ng liwanag na nasa gitna ako ng mga baha sa iba't ibang kontinente, at ramdam ko ang lakas ng lahat ng nangyayari sa paligid ko habang humihinga ako. Ang bango ng kamatayan, napanood ko ang daan-daang buhay ang nasawi kapwa ng mga hayop at tao at habang ang mga ektarya ng pananim ay nawala.
Pagkatapos ay pinanood ko mula sa malapit habang ang mga bulkan ay sumabog at ang natunaw na lava ay nagbaon sa buong bayan at mga nayon at ang mga tao at mga hayop sa loob ng mga ito. Sa huling pangitain, napanood ko ang pagwasak ng mga lindol sa mga bahagi ng halos lahat ng kontinente, pumatay ng libo-libo at nagpapantay ng mga istruktura. Hindi lamang dadami ang iyong nakita, ngunit darating ang panahon na mangyayari ang lahat ng ito ng sabay-sabay at sa panahon na ang tao ay nakagawa ng kasalanan ng pagtalikod sa Diyos at pagdeklara ng kanyang sarili bilang Diyos, ang paliwanag ng liwanag. Sinenyasan ako ni Archangel Michael na sumama sa kanya, at noon nagsimula ang aming paglalakbay patungo sa simula ng lahat ng ito, patungo sa pinakaloob na bahagi ng universo. Sa aming paglalakbay, naobserbahan ko ang bilyon-bilyong planeta na umiikot sa bilyon-bilyong araw, at habang naglalakbay kami, naging maliwanag na ang density ng mga kalawakan ay tumaas habang papalapit kami sa gitna ng kalawakan. Nakita ko ang universo bilang pugad ng mga gulong sa loob ng mga gulong, kung saan ang bawat antas o sukat ay isang patong lamang ng walang hangganang orihinal. Pinagmasdan ko ang milyon-milyong light orbs na sistematikong pumasok sa maraming planeta na nauna sa akin, tulad ng mga bubuyog na lumilipad mula sa isang bulaklak patungo sa isang bulaklak na nagpapapulina sa bawat bulaklak na kanilang nahawakan. Ipinakita sa akin ni Michael ang buhay na umiral sa napakaraming planeta, at ipinakita niya sa akin kung paano sumali ang mga orb sa mga nilalang ng mga planetang iyon upang bigyang buhay ang mga ito sa loob ng ilang panahon. Marami pang ipapaliwanag sa iyo si Gabriel, sabi ni Michael sa aming paglalakbay pabalik. Hinding-hindi ka na malilimutan kapag nagtutulungan tayo, paliwanag niya nang lumitaw si Gabriel sa aking tabi. Namasdan ko ng may pagkamangha habang ang mga kometa at asteroid ay casual na dumaan sa akin, at ang kamanghamanghang kulay ng mga nebula ay kapansin-pansin. Sa pagdaan namin sa konstelasyon ng Orion, alam kong malapit na ang Earth at hindi nagtagal pagkatapos na madaanan ang Orion ay napansin ko ang dalawang nagliliyab na celestial na katawan na tumatakbo patungo sa Earth. Noon ko nakita, sa isang pangitain, ang kasunod na pagkasindak at pagkawasak habang ang mga bagay na makalangit na iyon ay tumama sa lupa. Sa pangitain, nagpatotoo ako sa isang lindol na magnitude 8.6 na naganap sa isang lugar na pinangalan ng Eureka, at narinig ko ang boses ng isang operator ng radyo na nagtuturo sa libu-libong tao sa mga lugar na ligtas. Nakita ko sa pangitain ng isang istasyon ng kalawakan na nahuhulog mula sa langit at ang mga missile ay pinaputok sa kalawakan ng isang koalisyon ng mga bansa. Pinagmasdan ko ang kaguluhan at pagkawasak na sumalakay sa Earth habang ang mga coronal ejections ay naging sanhi ng pag-alog ng Earth. Pinagmasdan ko ang pagtaas ng mga karagatan upang bumuhos sa lupain at kung paano nabago magpakailanman ang masa ng lupain ng Earth. Nakakita ako ng bago, mas malinis, at mas magandang Earth, isang Earth na may darker greens at lighter blues. Nakita ko ang isang mundo kung saan ang mga taong nanatili sa Earth ay lumilitaw na mas masaya at mas kontento, namumuhay tulad ng mga katutubong populasyon noon. Nakita kong bumangon muli ang mga sinaunang lungsod na nakabaon sa ilalim ng karagatan na pinaninirahan ng mga nakaligtas sa bagong mundo. Nakita ko ang mga tribo na nagsasama-sama ng mga tribo, maliliit na bansa na bumubuo, at isang mundo kung saan ang digmaan ay isang bagay ng nakaraan.
Sa mga naninirahan sa Earth, walang gaanong dapat ikatakot dahil ang Earth ay magpapatuloy magpakailanman, tulad ng lahat ng mga planeta. Tumingin ka sa langit at malalaman mo kapag ang bagong sanlibutan ay nasa iyo na, sabi ni Gabriel. Pagkatapos ay hiniling sa akin ni Gabriel na alalahanin ang kanyang mga salita at ihatid ang kanyang mensahe sa lahat ng makakarinig nito. Ano ang mangyayari sa mga tao sa Earth kapag ang mga pagbabago ay nasa kanila, tanong ko sa kanya. Lahat ay itataas. Ang ilan ay angat ng mas mataas kaysa sa iba at hindi na masisiyahan sa pisikal na eroplano, habang ang iba ay maiiwan sa Earth upang lagyang muli at muling itayo ang pisikal. Sila rin ay magiging mas mataas kaysa sa sinumang nabubuhay ngayon. Paliwanag ni Gabriel. Biglang, ako ay bago ang liwanag na nilalang at ang limang kulay na orbs ng liwanag muli. Oras na para bumalik sa buhay sa Earth at hanggat gusto kong manatili at tuklasin ang kaharian ng liwanag at liwanag na nilalang, hindi ako pinahintulutan. Matagal nang ipinag-utos na ibahagi ko ang aking karanasan at paalalahanan ng mga tao sa Earth na ipalaganap ang pagmamahal na dinala nila sa pisikal na mundo at ipaalam sa kanila na ang kanilang lumikha ay sabik na naghihintay sa kanila. Dapat bang mayroon ka mga katanungan sa puso o isipan, sasagutin ko sila. Kailangan mo lamang tingnan ang aking sarili dahil doon ako naninirahan, ang liwanag na sinasabi. Mula sa oras na ito, kailangan mo lamang mag-isip at ito ay maging gayon dahil malalaman mo ang katotohanan magpakailanman. Maraming gawain ang dapat mong gawin. Dapat mong tanggayan ang kalsada ng mga bato bago ka upang malinis ang iyong daanan. Marami ang dadalhin sa harap mo dahil tutulong ka sa presensya mo. Hindi mo dapat isantabi ang isa ng mali dahil hindi dapat mawala ang isang kaluluwa sa loob ng iyong puso, paliwanag ng liwanag. Paano ko malalaman, tanong ko, ngunit bago ako makatanggap ng sagot, naramdaman kong muli kong itinulak ang aking sarili sa madilim na lagusan. Nagising ako sa isang katawan na nagdurusa sa sakit sa field hospital. Laking gulat ng nurse nang mapansing gising na ako at agad na inalerto ang doktor. Gaano na ako katagal sa labas? Tanong ko. Isang linggo ka nang nakoma. Namatay ka sa operasyon, pero ibinalik ka ng doktor, payo ng nurse. Sa wakas ay dumating na ang doktor at sinimulan akong suriin. Siya ay tila tunay na interesado ngunit namangha sa tila isang mahimalang paggaling. Sinusuri ako ng doktor nang bigla akong bumangon sa kama. Ang doktor, nagulat na gulat, ay nagtanong kung maaari ko bang itaas ang aking mga braso sa ibabaw ng aking ulo at kung maaari kong hawakan ang aking mga daliri sa paa, at kapag ginawa ko, masasabi ko sa kanyang ekspresyon at sa kanyang pananahimik na siya ay dinaig sa pagkamangha at pagkamangha. Isang himala na buhay ka pa, sabi niya. Sinabi niya na ang mga pinsala sa aking mga braso at binti ay dapat na nagpanatiling nakarete sa iyo ng hindi bababa sa 2 hanggang 3 linggo. Sinabi niya na kailangan niyang aminin na ito ay talagang isang kamangha-manghang. Masaya akong mapabilang sa mga nabubuhay, ngunit ang lugar na iyon na binisita ko sa panahon ng pagkawala ng malay ay higit na kahanga-hangang lugar kaysa sa anumang lugar sa Earth. Naalala ko ang lahat ng nangyari sa akin sa kabilang lugar na iyon, pero hanggang ngayon, hindi ko pa ito kinukwento kahit kanino, baka isipin ng mga tao na baliw ako.